Na pa naman ako ng mga flap disc kasi mga palo China. Ayan. Ayan na. 2, 3. Tatlo dito. Ayan mga ka-farmer. Magandang buhay syempre bago tayo umakyat. Andito na naman tayo sa ating mga isda at nagpapakain. Nakakatuwa talaga. Nakaka-relax. At kahapon po, 4 weeks na yan, 28 days. Pang 29th po nila ngayon. So far, nakakaaliw naman at mabilis lumaki. Oh, ayun. Ayungin. <laughs> Naandyan, nakikigulo pero hindi ko po masipat. Pero parang bumilog na sila. Gumanda po ang katawan at bumilog na yung mga ayungin natin. Pero yun na nga, hindi po yan kasing bilis ng red tilapia lumaki. So hayaan lang muna natin. At ayun, aakyat tayo kasi kanina nagtatanim po kasi ako. Busy ako magtanim ngayon. Oh, kangkong nag-replant na ako tapos inayos ko yung mga bagay-bagay. Dilig na rin po tayo ng orchids. Nag-spray na rin tayo ng fish amino acid. So ayun, medyo hectic ang schedule pero pawisan, masarap sa pakiramdam. Titingnan natin kung ilan kaya ang kakasya na ganong kubo, no? Kasi alam niyo yun, maganda sanang malagyan din natin ng kaunting design din yung doon po sa gagawin natin na maraming kubo dito sa kabila. Parang mas gusto ko yung kubo-kubo na lang mga ka-farmer, hindi na isang malaking kubo na. Sabi ko na rin naman yan. So kailangan natin ng medyo magandang diskarte. So ayun, titingnan natin kung ilan. Sabi ko nga kay Junjun kanina, kung makakagawa tayo ng 8 ay napaka okay na yon. Walong ganon kalalaki. Pero tingnan natin ano, kasi most likely po kasi mostly, no, mostly na bumibisita po sa amin at kumakain, siguro ang average is nasa mga, sabihin mo ng 10 to 12 packs average. Ganun po karami. Meron pa 20, may 30 pa nga. Kahapon nung linggo si Tino ng Australia 35 eh. So medyo malaki, malalaki po. Kaya maganda sana mga kubo na lang ilagay natin, di na po table. So meron naman tayong backup na mga tables doon sa mga maliliit na ano, malay natin ma-renovate pa natin yan na magmukha ding alam niyo na, classic kubo. So unti-unti lang.
At ayun mga ka-farmer, maiba tayo. Ayun na naman ang ating mga isda. Tataba na. Gusto ko na nga magbingwit pero wag muna. Gusto ko kasi mag-sampling, mapakita ko po sa inyo sa aking palad kung ano na po ang itsura. Ayun po yung naandyan na yung flower horn na di ba malaki na po yun pinakawalan ko. Konti na lang ay kasing laki na po nung ibang tilapia yung flower horn. Ayan yung medyo dilaw, di na nga makita eh. Halos magkakasing kulay na. Kaya lang medyo gold po kasi talaga yung kulay ng flower horn. Pero sa tingin ko hindi naman yan magiging banta at dalawang piraso lang naman yan. So ang kakainin po niyan yung mga fingerling siguro pag nanganak na yung ayungin. Pero malay mo mabingwit din natin, di ba? So yari siya. Wala na siya. Dispose. <laughs> Ayan o. At isang salok na naman, isang bowl na naman po ang hinulog natin kaninang umaga, isa. Ayun. Tuloy-tuloy lang. At bumili na rin pala ako ng starter na pagkain nila. Ayan, may starter na rin po yan. Nakabili ako kahapon pag bili namin ng palo china ni Bebe. Sabi ko, Bebe, bili na ako. Kasi yung starter pong mga brand na magaganda, ayan, Tate. Tate, BioGreen, yan yung mga magagandang brand. Dito po kasi, ayoko lang sabihin sa Arayat, medyo hindi ako gaanong believe sa feeds na na-available po dito. So mas gusto ko na yung talagang ano, branded, ika nga, premium quality yung ating bili. 1,125, 25 kilos. <laughs> Ganun po kamahal ang pagkain ng tilapia. Kaya ang hirap pong bawiin kung ganito lang kaliit ang fish pond mo. So kailangan mo talagang maglagay ng sabihin mo ng high value na maalagaan bukod sa black tilapia. Kaya naisipan ko po yung red at yung ayungin. So malay natin yung ayungin po eh, di ba? Baka nga magsisi tayo after 3 months, makabingwit na tayo ng halos 3 fingers. Baka magsisi tayo, sana marami ang linagay. Pero pagka ganon, gagawan ko po ng paraan. Maglalagay tayo ng kahit solar ano lang na aeration, yung para mas maganda po yung ano nila. Pagka ganon ang nangyari, maglalagay tayo ng marami-raming stock. Kasi gagastusan mo 2 piso isa, di ba? Kung sa 10,000 pieces po ang ilalagay mo, di 20,000 na pesos yun. Medyo mabigat yun. Kailangan mapababa natin yung mortality. Maibigay natin yung angkop na environment para sa kanila. So ang gusto po nila kasi gumagalaw talaga yung tubig. So kung magkakaroon tayo ng kahit sabihin mo na na ano, may gumugulo sa tubig tapos may bumabagsak dyan, mga dalawang tubo man lang, okay na yun, mapupuntahan na po nila yun at makakapag ano na sila doon, makakapaglaro-laro. Yun lang naman ang kailangan nila. Pero itong red tilapia, same as ano lang naman yan, ang black pag-aalaga. Sabi nila mas mabilis pa daw lumaki ito. So, ayun. Makikita natin, ang target naman natin dito, 4 months, half kilo. So, end of November, dapat mayroon na tayong 400 grams up. Okay na yon. Pero kung makaka 500, yun ang target, di ba? Pero sa tingin ko naman kaya kasi September pa lang. So, 2 buwan pa po silang kakain. Ano? Tatlong buwan pa. Basta lagi lang may pagkain. Kasi syempre iba naman po yung feeds talaga. Compare sa natural environment na kangkong-kangkong lang. Ayan. Merienda na lang nila yon. Pero mas gusto pa rin talaga nila yung pellet, syempre. Mamaya pagbaba, maglalagay na naman ako ng isa. Ayan, paubos lang muna natin yung mga nasa gilid na nakakatago sa duckweed. Alam naman nila, inaamoy nila yan eh. Ayan, binabalikan nila. Mamaya pagbaba, wala na yan. So, hulog ulit tayo. Ganun lang. Siguro kaya po nilang kumain ng 6 na ganito sa isang araw. Nakaka-anim na sila. So, ganun. Di ko alam kung parang kulang pa nga yun, pero nakikita mo naman kasi nabubusog na po sila. Siguro kumakain na rin na ng duckweed kasi maririnig ka kanina, nag-aayos ako ng kangkong doon eh. Naririnig ko parang may mga chicharon na nagtutunogan eh. <laughs> Yung ano na po yun, ginaganon na po nila yung mga duckweed. Siyempre yung ayungin pa, kumakain din. Ayan, akyat na tayo. Ano ba to? 22, ako palitan ko na. 22%. Yan na. Napakaganda ng ating paligid. Preskong presko. Yan. Pero September na po mga ka-farmer. Tayo ay thankful dahil wala pa naman dumadaang malakas na bagyo. Cross fingers tayo. Sana ganyan lang, ulan-ulan lang, ay maganda. Siyempre kailangan din naman natin ng ulan eh. Malakas na hangin na nakakatakot. So, okay na tayo.
Ayan, ayos na natin. Pinawisan ako ng husto kanina. Ayan o, nataniman na po yan. May ano na yan, may kangkong na. So, pag-spray na rin tayo. Ito na lang ang hindi ko naayos pala. Ating bok choy. So, ayan yung aking pagfa-farming ng ating mga gulay, garden garden. Nakapanood nyo po sa kabilang channel yan. Mga bok choy natin. Maganda naman na. Mustasa, lalaki oh. <laughs> Laki ng palad. Ayan, sarap sa buro. Wow, crunchy. Nenlen lang at si Junjun ngayon na nagtatrabaho. Nagki-crave si Bebe ng bulanglang na bangus. Yung may bayabas, sinigang sa bayabas. Yun po yung bulanglang na tinatawag namin sa Kapampangan, ano? Bulanglang. So, sinigang sa bayabas. Bakit kaya bulanglang? Bolang, no? Ayan. <laughs> Natanggal tayong isa doon na papaya. So, ang tanong, ilan kayang ganito? Ayan oh, nakatayo na yan. Mukhang matatapos na po nila yung frame ngayong araw. So, Wednesday. Sana mapinturahan, ano. Kasi ang bubong yan, kahit isang araw lang kaya eh. Ayan na oh. Full weld na yata eh. Oh, trusses na lang at kabilya. Bibili si Nelnel ng bakal, John? Ayun. Bumili ng bakal. Pinasingit lang muna to. At pwede naman na next ano, magputol muna si Nelnel ng mga bakal. So ito yung gagawin natin. Isa dito, isa. Tapos dito maliit. Ang tanong, ilan kaya ang magkakasya kung tayo ay magpapagawa ng ganyan? Parang sa tingin ko mas makakatipid tayo compare po doon sa malaking kubo. Ang ganda nito oh. 'Di ba? Pag gagawa natin, liliitin lang natin. Kukompress lang natin ng kaunti. So mas maliit siya. Yan, si Aaron. So ayan. So dito, sana tatlo kasya. 1, 2, 3.
Tatlo dito. Dito ang kakaroon tayo ng bakod. Medyo didikit tayo ng konti, ano. 3. Tapos dalawa dito sa gitna. Mukhang alanganin dun, ano. Didikit na tayo kay na Jaisel. So hindi, dalawa lang dito. 1, 2. Kasi gusto ko sana yung gitna wala na. Kasi lalagyan natin yan ng, pwede tayong magtanim ng isang talisay, di ba? Tapos paikot niya may upuan. Pero kung hanggang dito sana, makatatlo tayo. Diba? Tatlo dito. Tapos dalawa nakaharap. Nakausog ng konti, ano. Sasagad tayo dun. Pero tingnan natin. Pwede naman natin liitan din kung gusto natin. Sabi ko nga kay Junjun, pwede naman natin liitan yan. Ang lamesang ilalagay natin, table na lang na may monoblock. So, ganun na lang. Tapos ang mga paa, bakal. Diba? Na, yung mga slab natin na acacia doon. So, ayun, lalagay natin ang mga lamesa. Mas maganda kasi eh. Tapos ito, back up na lang. <laughs> Tapos ito, storage, kitchen. Ayan, yung plano natin. Sana matupad, mga ka-farmer, ibigay sa atin. Unti-unti lang. Basta may improvement lang every year. Tapos, alam niyo yon, makakapagpatuloy. Ibig sabihin, may improvement. Tapos nakakapagpatuloy. Ibig sabihin, umuusad yung business. 'Di ba? Hindi palubog. So, ayun. Magkakaroon pa pala ng ano dito nga naman. Yung pagpapatungan nga pala ng ano, no, ng bakal. Grabe, no? Parang ito pa lang pala yung ano, magkakaroon pa ng ganun. 1 and 1/2 na lang, Jun. 1.5 by 1.5. Mas maliit na dito yung ilalagay po na ano. Tapos ito sa upuan. Upuan na. Oh.
Kukopyahin natin yung ano, design nun. Kulay, parehas na parehas lang. Kung hindi aabot next week, edi, ay hindi aabot ngayong week, edi next week. Yun na lang. Ano pa bang gagawin kinaan?
Palitada ko yan.
Stop muna ngayon. Wala. Palitada. Di rin kasi kagalaw yung wala ka doon, ano? Patay. <laughs> Tatay ni Rizal, hindi ba kaya?
Hindi kaya, hindi pa kaya.
Pwede naman si Nelen magputol na muna ng mga bakal next week kung sakali na isusunod natin kaagad yung isa. Baka naman ako ng mga flap disc kasi mga pallet China. Kung ganito kalalaki, parang mahihirapan tayong tatlo. Anim kaya. Pero pwede din naman ano, kung anim lang pong lalagay natin, mas maluwag, mas malalandscape natin ang maayos. Alas 12 na pala. Sarap pa naman ang ulam namin ngayon, buro. <laughs> So ayan, bukas abangan natin mga ka-farmer. Si Bebe nagyayaya. Guagua daw. Ayan. Ito, ayan nga, palagay ko kailangan natin i-sacrifice yung siyempre, yung lumang kubo na yan. Titingnan natin kasi magtitrim din tayo ng itong laki na naman sanitas. Grabe, liit lang yung tinanim namin ni Bebe. Bilis din, laki. Itong santol ang hinihintay natin magbunga. Ayan. Pero wala na pong nakaano sa kanya.
Ganda din naman, open yung kabila, open yung dito. So dito na yung upuan nila. So maganda. Tapos yung kabila naman ang gagawin natin, dito naman yung upuan, doon sa dulo. Ganun naman ang upuan, open naman yung dito. Ganun ang gagawin natin para oo, pwede, pwede yun. So ayan ang ating ano, ewan ko to kung gawa na ni Nenel pala yung mga takip nito eh. Di ko lang po alam kung di pa nila kinakabit oh. Hindi tayo makapagpatambak. Tingnan nyo naman, basang-basa. Lambot po niyan, di kayang pumasok yung truck. O, gagawin natin dito sa kabilang side, tanim-tanim na lang natin, lilinisin natin to. Tatanim tayo dyan ng lalagay tayo ng mga plat dyan. Ano yun, ahas? May ibon. <laughs> Minapanood ako, pusa at saka cobra. Oh. Sinasampal lang ng pusa yung cobra. Galing naman ng pusang yan. Tapos ano ba to? Dinaanan ng sasakyan ba to? Oo. Ano ba to? Tubig o... Oo, sasakyan. Bumaba dito. Ah, truck. Truck po. Dinaanan to ng truck na nag-deliver dito. Dito umakyat. Ayun yung sinasabi ko. Tingnan nyo. Malambot. Ganda na siguro pagka naayos natin yan. Sana maayos nga natin mga ka-farmer. Meron pa tayo ilang buwan para sa December, maganda. So marami ang grupong pupunta sigurado mga December. Kasi uwian din po ng mga balikbayan yan. Kaya mas maganda kung meron na tayong available na mga kubo-kubo dyan para at least eh, personalized na kumbaga. Ay, ganda siguro. Yun, break time na! Ayan, at dalawa lang po silang kakain. <laughs> Nagluto ata ng yung nabili kong spare ribs. Ay, kinaldereta ata ni Papa Yam. Hindi ko na kaya. Ako sana magluluto, kaya lang sabi ko mag-ahabol po ako ng mag-ayos ako ng mga halaman din. So, ayun. Oh, laki na ng ano. Ito pa, hindi pa namin natutumba oh. Balak kong itumba ito eh. Para pagdating ng bagyo eh nakahiga na siya. Ayan na yung bakal ni Nelnel. Sakto ah. Dami pong bunga ng bayabas. So, native.
Hindi ko alam kung gaano to kalaki. Pwede natin lagyan ng fish ano, potassium. Oh, ano yung bakal? Ko, magkano kaya ito? 1.5 by 1.5 lang. Maliit lang. At basta matibay. Hindi naman natin kailangan ng super tibay. Ayan. Ayan, papakain ng kalapati. Wala na akong nakikitang ayungin na nakaganon dahil patay na lahat mga <laughs> joke lang. Dahil pa po natin nakikita ang buhay. Gusto ko nga mamingwit eh. Natutokso ako. Kaya lang antay pa tayo para naman ma-surprise pati ako. Hindi lang kayo. <laughs> Para ma-surprise po kayo. Ako pala. Ano yan? Sinong may tricycle na naman na ano yan? Minsan kasi mga bumibili ng crab paste, may spray ata ito eh. Ay, hindi. Ah, ano ito? Yung umorder ng crab paste. Kinukuha po kasi. Yan, SPX ata. Tingnan natin kung oras ay alas 12 na. Tingnan natin kung naubos na po yung pagkain nila para makapaglagay ulit tayo. Ah, ubos na mga farmer, oh. Ayan. Ay, yan na naman. Nandun sila sa ilalim. Marami kasing nalalaglag. Hindi po to ano eh. Marami pong nahuhulog din, no? Nagsisink. So, yun muna ang kinakain nila. Nasa ilalim sila. Yung nasa lubong nila. Busog na yung iba. Pero okay lang yan kasi yung mga travelers natin na tilapia <laughs> nagta-travel mga farmer. Pagka napunta dito may pagkain, ayun, kakain na sila. Marami din eh, umiikot eh. Meron pa nga doon sa labas. Ayun yung mga ayungin, oh. Malikot din. Grabe ang likot nila, oh. Marami. Black lang, di makita. Pero marami po. Ayun, oh. Ayun, yung mga ganon, gumaganon na parang kidlat, ayungin po.
Matutukso din akong anuhin eh. Ma-check natin kung gaano na nga lumaki ba o ano, di ba? 1 month na rin pala halos eh. Kasabay po ng red tilapia yung ano. Tapos yung unang batch, nauna pa ng isang linggo. Di ba? Oh, ayun oh. Oh. Mga ayungin yun. Hindi nyo nakikita, bigla na lang pipitik. Oh, yan, ayungin yan. Dami. Ay nako. Ayan mga ka-farmer, tapos na naman tayo. Nako, tomorrow is Wednesday na. Ano kaya ang mangyayari? Sana matapos na po nila yung trusses, ano? Para kung bukas makapag pag-aralan na kung paano natin pipinturahan at aanuhan yun. Tapos may titira na ng kahoy, 'di ba? So, ayun. Ano, mahabol natin. Pero kung hindi man, that's okay. Target lang naman natin yan ng ano. Kulang tayo sa tao eh. Sana kung may pumasok, ipapaano ko na yung mga palochina din. So, ayun. Kabili din tayo ng paleta. Oh. So, ayan, marami pong salamat at magandang buhay.